Nagsisimula ang pelikula sa dalawang magkapatid na sina Spider at Jesse na umiiyak habang pinagmamasdan ang walang buhay na katawan ng kanilang ina na kakamatay lang dahil sa labis na paggamit ng droga. Binuhat nila ang katawan ng kanilang ina at dinala sa isang kalapit na kamalig kung saan nila itinago sa loob ng isang baul. Labis ang dalamhati ni Jesse habang binibigyan niya ng huling halik ang kanyang ina bago kunin ang kwintas nito bilang alaala. Pagkatapos, sinabi ni Spider kay Jesse na hindi nila maaaring sabihin kaninuman ang tungkol sa pagkamatay ng kanilang ina dahil kapag nalaman ito, ihihiwalay sila sa magkaibang foster homes. Ika ni Spider sa kanya na mas pipiliin pa niyang mamatay kaysa paghiwalayin sila. Maya-maya, nag-aalmusal ang dalawa, biglang nagring ang cellphone ng kanilang ina. Napansin ni Spider na tumatawag si Ree, ngunit hindi niya ito sinagot. Pagkatapos, nagtungo sila sa paaralan, ngunit napansin ni Spider na suot pa rin ni Jesse ang kwintas ng kanilang ina at baka mabuking sila kaya't napilitan si Jesse na alisin ito. Pagdating nila sa paaralan, muling binalaan ni Spider si Jesse na huwag sasabihin sa kahit sino ang kanilang lihim. Ngunit si Spider mismo ay hindi nakapagpigil at isiniwalat ang lahat sa kanyang matalik na kaibigan na si Alexis na labis namang nabigla sa kanyang narinig. Nabahala si Alexis na baka mapansin ng mga tao ang pagkawala ni G. Ngunit sinabi ni Spider na halos hindi na nga nakakalabas sa harap ng bahay ang kanilang ina sa mga nakaraang buwan. Inihatid si Jesse sa bahay ng lola ng kanyang kaibigan, bagay na ikinagalit ni Spider. Pinagalitan niya ito dahil tinanggap ang paanyaya na ihatid siya at binalaan na baka pumasok ang mga ito sa loob ng bahay at matuklasan ang totoo. Kinagabihan, naghanda si Spider ng hapunan, ngunit napansin niyang halos wala na silang pagkain. Kumain na lang sila ng kakaunting natira. Sinabi ni Spider kay Jesse na huwag mag-alala dahil matatanggap nila ang buwanang tulong pinansyal matapos ang 6 na araw. Dumating ang nobya ng kanilang ina na si Ree. Agad hinanap si G, mabilis na sinabi ni Spider na umalis ang kanilang ina kasama ang isang babae. Nagalit si Ree at inutusan siyang tawagan ang ina bago tuluyang umalis. Dahil sa nangyari, labis na natakot ang magkapatid at sinabi ni Jesse na babalik pa raw ito nang babalik. Maya-maya, nakita ni Spider si Jesse sa kamalig na umiiyak sa tabi ng bangkay ng kanilang ina, kaya niyakap niya ito para damayan. Sinabi niya sa kapatid na si Ree ay isang adik sa droga. Kapag hindi na nagpakita sa kanya ang kanilang ina, ay hahanap ng iba. Makalipas ang ilang araw, natanggap nila ang tulong pinansyal sa card ng kanilang ina. Bumili sila ng mga pagkain sa isang store. Umupo sila sa labas at masayang kumakain nang biglang dumating ang cashier ng supermarket na si Cody at kinuhanan sila ng litrato. Naiinis na inakusahan siya ni Spider bilang manyakis at tinangkang burahin ang mga larawan. Ngunit nakita niyang hindi pala digital camera ang gamit nito. Kinuha ni Cody muli ang kanyang camera at bumalik sa store. Pag-uwi nila, tinanong ni Jesse kung magkano ang natatanggap nilang tulong pinansyal bawat buwan. Sinabi ni Spider na halos $600 iyon para sa tatlong miyembro ng pamilya. Kinabukasan, nakatanggap na naman sila ng tawag sa cellphone ng kanilang ina, ngunit muli itong hindi sinagot ni Spider. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap sila ng voicemail at nalaman nilang ito ay mula sa tauhan ng CPS na si Paula na papunta na upang alamin kung maayos bang inaalagaan ni G ang mga bata.
Nang marinig ito, labis na natakot ang magkapatid at dali-daling nilinis ang kwarto ng kanilang ina. Habang naglilinis, nakakita sila ng teaching certificate at sinabi ni Spider na dati palang guro ang kanilang ina noon, hindi agad naniwala si Jesse. Pagkatapos, nagpasya si Spider na sabihin na ang kanilang ina ay nasa isang job interview sa bangko, ngunit itinuro ni Jesse na nasa labas pa rin ang kotse nito. Agad silang nagmamadaling lumabas upang ilipat ang sasakyan, ngunit hindi marunong magmaneho si Spider. Ipinaalala ni Jesse kung paano nila pinapatakbo ang go-kart, kaya kahit papaano ay nagawang paandarin ni Spider ang kotse at mailipat ito. Di nagtagal, dumating si Paula at sinabi ni Spider na ang kanilang ina ay nasa isang job interview sa isang bangko. Sinabi rin nila kung gaano karesponsable ang kanilang ina at kung gaano sila nito inaalagaan ng mabuti. Pagkatapos, sinuri ni Paula ang refrigerator at mga kabinet na puno ng pagkain. Maging ang malinis na silid ni G ay nakatulong upang mapanatag siya. Sa huli, umalis na rin si Paula matapos sabihing ipatawag nila ang kanilang ina sa kanya pagdating. Nabalisa si Jesse na baka bumalik si Paula, ngunit sinabi ni Spider na marami na silang naging caseworker noon at walang tumatagal. Tiyak na ibang ahente ang babalik. Samantala, makikita natin ang local sheriff na si Ben na nagsisiyasat sa isang aksidenteng kinasangkutan ng dalawang adik na nagmaneho habang nakadroga. Ang nakakalungkot na bahagi ay may dalawa silang maliliit na anak sa likurang upuan na sa kabutihang palad ay nakaligtas. Kinagabihan, umuwi si Ben at nadatnan niya si Spider kasama ang anak na si Alexis. Kumain si Spider ng hapunan kasama ang pamilya at nabanggit niyang sasakay na lang siya ng bus dahil abala ang kanyang ina ngayong gabi. Ngunit di pumayag si Ben na umuwing mag-isa si Spider dahil madilim at delikado at inalok na ihatid sa kanila. Dumating sila sa bahay nina Spider kung saan sinabi ni Ben na magkaklase pala sila noon ni G. Nais sanang pumasok ni Ben upang makipag-usap dito, ngunit ipinaliwanag ni Spider na sobrang kinakabahan ang ina para sa interview nito kinabukasan at ayaw munang tumanggap ng bisita. Sa loob, pinagalitan siya ni Jesse, sinasabing nagalit si Spider nung magpahatid siya sa lola ng kaibigan niya. Pero si Spider ay okay lang nga pahatid sa sheriff. Kalaunan, humingi ng paumanhin si Spider kay Jesse at sinabing nagkamali siya kanina. Nagulat si Jesse dahil ngayon lang narinig na humingi ito ng tawad. Malungkot na tinanong ni Jesse ang ate kung hanggang kailan sila mamumuhay ng ganito. Kinabukasan, nag-inquire si Spider kung magkaano ang ticket ng bus at nang tanungin siya ng receptionist kung ilang taon na siya, kinakabahan niyang sinagot na 15. Nahalata ng babae na balak tumakas ni Spider at binalaan siya mahirap mamuhay mag-isa ang mga batang tulad niya. Inalok pa niya itong tatawag ng tulong kung kinakailangan, ngunit hindi sumagot si Spider at dali-daling umalis. Dumiretso siya sa supermarket kung saan muli niyang nakita si Cody. Ibinigay nito sa kanya ang litratong kuha niya ilang araw na ang nakalipas, bagay na nagpasaya kay Spider. Pagkatapos inanyayahan siya ni Cody na minsan ay lumabas at mag-picture taking, ngunit tumanggi si Spider. Kinagabihan, nakita ni Jesse ang litrato na kuha ni Cody at sinimulang asarin ang kanyang ate. Tinatanong kung nagkikita na ba sila nito. Inamin ni Spider na inanyayahan siya ni Cody na lumabas, ngunit tumanggi siya dahil ayaw niyang manghimasok sa buhay ng may buhay. Gayunpaman, iginiit ni Jesse na bigyan niya ito ng pagkakataon at sinabing huwag siyang matakot na minsan ay magpasaya rin sa buhay.
Kinabukasan, tinanggap ni Spider ang paanyaya ni Cody at sumama sa kanya sa sakay ng motorsiklo. Habang nasa biyahe, tumigil muna sila sa isang motel upang makipagkita sa isang lalaking nagngangalang Dennis at iniabot ni Cody dito ang ilang mga litrato. Pagkaraan, dumating sila sa isang kagubatan kung saan tinuruan ni Cody si Spider kung paano kumuha ng mga litrato. Samantala, dumating si Ben sa bahay nina Spider upang kumustahin ang kanilang ina, ngunit walang sumasagot sa pinto na mahigpit pang nakalock. Napansin niya ang kotse ni G na nakaparada malapit kaya nagsimulang magduda. Napatingin siya sa kalapit na kamalig, ngunit bago pa niya ito masiyasat, tinawag siya upang rumesponde sa isang emergency. Bumisita si Spider sa madilim na silid ni Cody kung saan nakita niya ang iba't ibang litrato. Nakita niya si Dennis sa isa sa mga larawan at tinanong kung sino ito. Sinabi ni Cody na dati itong nagbebenta ng droga, ngunit nang mamatay ang kanyang asawa dahil sa overdose, kinuha ng estado ang kanyang mga anak. Ngayon kumikita na lamang siya sa pagbebenta ng alak at mga pekeng produkto. Bumaba si Spider ng malayo pa sa kanilang bahay, sinasabing mahigpit ang kanyang ina at ayaw na nakikitang may kasamang mga lalaki. Bago sila maghiwalay, ipinahiram ni Cody sa kanya ang isang digital camera upang makapagpraktis ng pagkuha ng litrato at kinilig ang dalaga. Ipinagpatuloy ng magkapatid ang kanilang buhay na parang normal, sinusubukang maging masaya sa kabila ng kanilang sitwasyon. Ngunit isang araw, habang nasa isang dinner sila, biglang lumapit si Ree sa kanila, galit dahil hindi pa rin siya tinatawagan ni G. Sinabi ni Spider na gusto na siyang kalimutan ng kanilang ina. Dahil dito, iginiit ni Ree na bayaran nila ang $300 na utang sa kanya bago sumapit ang Biyernes. Lalong nadagdagan ang kanilang paghihirap dahil halos hindi na nga sila makaraos sa araw-araw. Kinabukasan, nagtungo si Spider sa isang pawn shop para ibenta sana ang kamerang ibinigay sa kanya ni Cody. Ngunit $50 lang ang inalok ng may-ari. Napilitan siyang isangla ang kwintas ng kanyang ina. Pumayag ang may-ari na itago ito sa loob ng 2 linggo, ngunit sinabi sa kanya na doble ang bayad pagbawi nito. Dinala kaagad ni Spider ang pera kay Ree at nakiusap siyang huwag na silang gambalain kailanman. Iniabot niya ang pera, ngunit sinabi ng manyakis na lalaki na manatili muna siya at ipapakita raw niya kung bakit nabaliw sa kanya ang kanilang ina. Labis itong ikinatakot ng dalaga kaya tinangka niyang umalis, ngunit sinabi ni Ree na hindi siya naniniwalang malinis na si G at pinayagan pa raw siyang pumunta ron mag-isa. Takot na takot, dali-daling tumakbo si Spider palabas ng trailer habang sumisigaw si Ree na hindi pa siya tapos sa kanya. Pag-uwi ng dalaga, dali-dali siyang nagtungo sa kamalig at galit na sinipa ang baul at tuluyang napahagulgol. Sinigawan niya ang kanyang ina, sinasabing galit siya rito dahil sa pagkakalagay nila sa ganitong sitwasyon. Kinabukasan, nagsaliksik si Spider sa internet at nalaman niyang kailangan niyang maging 18 taong gulang at may sapat na kakayahang pinansyal upang maampon ang kanyang kapatid. Kinagabihan, tinanong siya ni Jesse tungkol sa kwintas ng kanilang ina na nawawala, ngunit sinabi ni Spider na mahahanap rin nila. Sa mga sandaling iyon, nakatanggap sila ng voicemail mula kay Ben na nag-amin Nag-aanyaya kay G at sa mga bata na maghapunan sa kanilang bahay. Agad silang nabahala. Kinabukasan, sa labis na pagkadesperada, nilapitan ni Spider si Dennis at tinanong kung maaari ba siyang gumawa ng peking ID na siya ay higit sa 18 taong gulang. Pumayag si Dennis at sinabi ang presyo, ngunit inamin ni Spider na wala pa siyang pera sa ngayon. Nakita nitong balisa ang dalaga kaya naawa siya at tinanong kung bakit niya kailangan ng ID. Kalaunan, magkasama sina Spider at Alexis, ibinabahagi niya ang plano niyang lumayo kasama ang kanyang kapatid. Sinabi niyang may nakilala siyang taong maaaring gumawa ng peking ID at pagkatapos ay maghahanap siya ng trabaho at aampunin si Jesse. Sasabihin lamang niya sa kapatid ang tungkol dito kapag okay na ang lahat ng mga dokumento at labis itong ikinalungkot ni Alexis. Pagkatanggap ng tulong pinansyal, bumalik si Spider sa pawn shop na ibenta na ng may-ari ang kamera. Dahil dito, bumili na lang siya ng panibago at nang tanungin siya ng may-ari tungkol sa kwintas, sinabi niyang hindi pa niya ito kayang tubusin. Dinala niya kay Cody ang kamera, ngunit sinabi nito na hindi na sana bumili pa ng panibago at inanyayahan siyang muling lumabas. Nag-aatubili muna si Spider, ngunit nang patuloy siyang pilitin ni Cody ay pumayag din siya. Di nagtagal, dumating ang dalawa sa kagubatan kung saan sila nagsimulang kumuha ng mga litrato at magbahagi ng magagandang sandali. Kinabukasan, pinaalalahanan ni Jesse si Spider na halos ubos na ang laman ng kanyang inhaler. Nangako si Spider na bibili ito pagkatapos ng klase, ngunit makalipas ang ilang sandali, may kumatok sa pinto na agad nagpakaba sa kanila. Lumalabas na si Paula pala ito muli, na muling dumating upang makausap ang kanilang ina. Pumasok siya sa bahay sa pamamagitan ng likurang pinto, ngunit natagpuan niya itong walang tao. Napansin ni Paula ang kamalig at sinubukang pumasok, ngunit nakalock ito at dito makikita na nagtatago pala sa loob ang magkapatid. Binalaan ng babae na kung hindi siya makakatanggap ng tawag mula kay G bago matapos ang araw, tatawagan niya ang sheriff. Pagkatapos, sinabi ni Jesse na baka dapat na nilang sabihin sa CPS ang lahat dahil pagod na siyang mamuhay ng ganito. Ngunit sinabihan siya ni Spider na manahimik at agad na nagmamadaling umalis upang hanapin si Dennis para kunin ang pekeng mga ID. Sa kasamaang palad, hindi niya ito matagpuan dahil nasa korte upang ipaglaban ang kustodiya ng kanyang mga anak. Kinagabihan, muling tinanong ni Jesse ang tungkol sa kwintas at sa wakas ay inamin ni Spider na naibenta niya ito. Labis itong ikinasama ng loob ni Jesse. Sinabi ni Spider na hindi naman talaga pinahahalagahan ng kanilang ina ang kwintas. Ang gusto lang nito ay droga. Sumagot si Jesse na kahit adik ang kanilang ina, mapagmahal at hindi masamang tao. Ngunit ikinuwento ni Spider kung paano minsan ay iniwan ni Mama si Jesse na umiyak sa beranda noong sanggol pa siya. At kung hindi niya ito pinulot, baka nagyelo na ito sa lamig. Ibinunyag din ni Spider na ang hika ni Jesse ay dahil sa paggamit ng droga ng kanilang ina noong ipinagbubuntis pa siya. Gayunpaman, hindi naniwala si Jesse sa mga sinabi ni Spider at tumakbo palabas habang umiiyak ng todo. Hindi nagtagal, nahirapan siyang huminga at nang abutin niya ang kanyang inhaler, nadiskubre niyang ubos pa rin ito. Natagpuan siya ni Spider na walang malay at agad itong nagpanik. Tumawag siya 911, ngunit nalaman niyang hindi pa agad makaresponde ang ambulansya. Kaya minabuti niyang siya na mismo ang magdala sa ospital. Agad ginamot ng doktor si Jesse, ngunit tumangging magbigay ng anumang update hanggat walang magulang o legal na tagapag-alaga na naroon.
Naroroon. Ilang sandali pa, dumating si Ben matapos siyang ipatawag ng ospital at nakausap ang mga doktor. Pagkatapos, ipinaalam niya kay Spider na maayos na si Jesse, dahilan para tuluyan itong maiyak sa ginhawa. Sinisi ni Spider ang sarili dahil nakalimutan niyang ipa-refill ang inhaler, ngunit sinabi ni Ben na hindi siya ang ina ni Jesse. Pagkatapos, tinanong niya kung nasaan si G, ngunit hindi sumagot si Spider at nakiusap na huwag silang paghiwalayin ng kanyang kapatid. Pagkatapos, pinalabas na si Jesse mula sa ospital at nagpalipas muna ng gabi ang magkapatid sa bahay ni Alexis. Makalipas ang ilang sandali, sinabi ni Ben sa kanyang asawa na pinuntahan niya si G, ngunit wala ito sa bahay at ayon pa sa tauhan ng CPS, iniiwasan daw siya nito ng ilang linggo na. Iminungkahi ng kanyang asawa na maaring pansamantalang tumira muna sa kanila ang magkapatid habang naghahanap ng matitirhan, ngunit sinabi ni Ben na hindi iyon ganoon kadali. May higit sa 70 bata na ang nasa listahan ng naghihintay at halos imposibleng mapunta sa iisang tahanan ang magkapatid. Kinabukasan, ihinatid ni Ben ang magkapatid sa paaralan. Sinabi kay Spider na huwag itong mag-alala at nangakong hahanapin niya ang kanilang ina. Pagkaalis ni Ben, ibinunyag ni Spider ang plano niyang umalis ngayong araw. Kaya binigyan siya ni Alexis ng kaunting pera at nagyakapan silang dalawa. Pagkatapos, nagmamadaling pumunta si Spider sa bahay ni Dennis upang kunin ang peking ID at agad niyang sinundo si Jesse mula sa paaralan. Pagdating ng magkapatid sa bahay at nagsimulang mag-impake ng dali-dali si Spider, dahilan upang malito si Jesse. Tinanong niya kung saan sila pupunta at doon na ipinaliwanag ni Spider na kailangan nilang tumakas dahil kung hindi, kukunin sila ng mga autoridad. Ipinakita niya ang peking ID na nagsasabing 18 na siya para makalipat sila sa ibang lugar. Ngunit tumanggi si Jesse, sinasabing ayaw niyang iwan ang kanyang paaralan at mga kaibigan at idinagdag na hindi nila dapat pabayaan ang bangkay ng kanilang ina ng ganun na lang. Mabilis na nauwi sa mainit na pagtatalo ang kanilang usapan at sa sobrang inis, nasampal ni Spider ang kanyang kapatid. Narinig nilang may kotse na huminto sa labas, kaya dali-daling sinara ni Spider ang pinto. Si Ree pala iyon at marahas niyang binuksan ang pinto at biglang pumasok sa loob. Nilapitan niya si Spider at isiniksik ito sa dingding at sinabing alam niyang patay na ang kanilang ina at sila ang tumatanggap ng benepisyo. Mananatili ang kanyang katahimikan pero kapalit nito ay kailangang magbayad sila ng $200 bawat buwan. Wala nang nagawa si Spider kundi pumayag. Tinanong ni Ree si Jesse at nang sabihin ni Spider na wala ito sa bahay, ipinakita ng lalaki ang kanyang tunay na pakay at sinabi na mag-enjoy sila. Sinubukan ni Spider na tumakbo ngunit nahuli siya nito at na-corner nang biglang nangumatngat si Jesse sa tenga ng lalaki, dahilan para patamuhin siya nito hanggang mawala ng malay. At pagkatapos, nangyari ito. Ilang sandali pa, muling nagkamalay si Jesse sa kandungan ng kanyang ate na nagsasabing wala na si Ree. Sinabi ni Jesse na ayaw niyang umalis kaya pinakalma siya ni Spider habang umiiyak at humihingi ng paumanhin.
Sa susunod na eksena, dumating ang mga pulis sa kanilang bahay at lumalabas na nagpasya na ang magkapatid na ilahad ang katotohanan. Tinanong ni Spider si Ben kung mali ba ang ginawa niya, ngunit pinakalma siya nito at sinabi na ang tanging layunin niya ay panatilihing magkakasama ang pamilya at wala namang masama doon. Makalipas ang ilang araw, ginanap ang libing ni G. Umiiyak na naglagay ng bulaklak sa kabaong ang magkapatid. Dumating si Cody upang aliwin si Spider. Pagkatapos, hinawakan ni Spider ang kwintas ng kanyang ina na naibalik na niya at nakita sa loob nito ang larawan nila ni Jesse noong sanggol pa sila. Nagtapos ang pelikula nang isuot niya ang kwintas sa kanyang leeg na nagpapahiwatig na tuluyan na niyang pinatawad ang kanyang ina at nakatagpo ng kapayapaan sa gitna ng kanyang kalungkutan. Ano ang masasabi mo sa ating palabas? Maraming salamat sa panonood. Muli, Onli In Da Pilipins TV po ito. Abangan ang ating susunod na video. Ingat!